Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ala, bagong kildero.
Hi, we're here at tawag nito, Home Surplus. Mamamasyal tayo kung anong meron dito. Mostly oh, mga bagong items. Si mother kasi sabi, hindi pa ako nakapunta dyan. So, ngayon, nakapag-chance talaga. More or less new. Oh, bike oh. Oh, bago pa kayong kwan ah. Wheelchair, kanisang rack. Grilling station. Unsa ni? Unsa ni gang steady bike? Oh. Wheelchair, uy, mga bago oh. May meron tayo, oh. May, ma'am, kung mamimili ka lang, ayan oh. May mga teapot. Tanawa ni mga botelya nga lain-lain oh, ma ma matapok og colorful lami kayo. Meron pa ditong mga old movies. Ah. May pa maning kutsilyuan ni oh, kaysa tong akuha nga naipo ang pungango. Rate ba? Cute biya kay ning mga gagmay gagmay botelya na.
Kanang lingaw kay ko ani sa una pagkuan.
Yung permiro nimo dire, tuwa na. Di gyud na siya mawa og piano. Wala na may nanis mami sa una oh, kanang mura og bombilya, perfume.
Sa kana sa di na day.
Ambot, basta sa kang mami ana sa una perfume na. Basta makakitag piano.
Bi ako'y dala na imong bag kay basin ma. Close sila every Sunday, kaya matagal din namin hindi nadala dito si mother kasi nga Sunday lang naman makaalis ng bahay. Ngayon is Wednesday, galing kami nag-lunch doon sa kay brother na birthday. So napadaan kami dito, uh, di ba? Natagalan pa rin magbukas ang tindahan. <laughs> Ah, six nine. Mga kabinet na, oh.
Kaya kapalit ko.
Hindi pa na-arrange, no? Ano? Yan, oh, mga electronics. Ayan, may cabinet pa na stuff toy. Uy, na yung mga bag, ha? Ganahan lagi ko ani murag lampshade.
Ha? O nindot tayo.
Kani, oh, murag Pasko. Ganahan lagi ko ani.
Mm. Mondar pud siguro na.
Ay, mahal man pud kaayo. Oo, ba, sa bumbilyang nakulang. Ang dami. Oh, yan. Yan. Meron pa dito sa baba. Mga golf set. Ayan. Ito daw mga baso-baso dito, mga plato. Kung walang presyo, per kilo yan. Ano daw, one hundred per kilo. Uli Santa Claus? Nangita ta kog Santa Claus. Lahat ng naka-tag price dito is fifty percent. Pero pag walang tag, lalo na yung mga plato-plato, baso ganyan, per kilo yan, one hundred. Kan ay daghang mga buting-ting platito diri. Pero yung mga brand new, uh, ganun na ang price niya. Pero in a lesser price pa din. Tiil no, kuan kaayo lulid. Ay. Ah, fifty-nine usa. Ah, set now. Love is what brings you home. Ayan, oh. Meron pa. Dami. Lagyanan ko nilang mga lampshade. Oh, cute-cute na mga lampshade, no? Ngita kog Santa Claus. Nga mangamang.
Ah, ninety-nine. Ganahan ko. Ewan ko ba bakit I am so fascinated with Christmas decors. Ka-cute diri, uy. Ewan ko ba bakit dito ako na gusto ko talaga siya. Maghimo ko in, ana. Yan ang gusto ko kasi. Oh, ito yung gusto ko. Hmm. Careful ka lang sa bag mo na hindi mag-sway-sway. Kasi baka eh, mga maliliit na ano. Kadaghan, no? Cute kayo.
Dili na pwede guba man ang luba wala ikog na luba oh sama kasama do sama sa no no. Sama to to. Sama ka ni. Na dili man sa lipot-pot buwan mo na. Ito man ang ito man ang mga siya yung ko yung mga ko kini kagabi yo. Tawang ang mataong ay. Ay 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 ay.
Daming mga plato-plato. Gusto ta ko mupalit og kuan ba, mga sudlanag suka. Ay, kabugat ba?
Dili mahimo kung awang ay sa awang ay
Maref. The other portion. Wala na, hindi na nagkakategory-kategory na dito. Wala. Ha?
Testingan ko na di ba maguba? Ay, nga na sa pagbabae nila. Ang balay.
Unsaon man? Unsa ni? Separate? Ay, ganahan lagi ko ani niya.
Pangkuan na ice mo sige na.
Yan o, mga bed.
Pang ice. Ang ganang ano ba?
Ay, may sapatos. Traditional Japan shoes. <laughs> Oh, ayan. Traditional. <laughs> Hindi ba tayo mahihirapan sa ganito? Paano kaya?
Naku, hindi pala magkasya yung ating mga tira. <laughs> Uy, nakakatakot naman eh. <laughs> Yan oh, ang tradition.
Bakya man na Panjapan man na.
Lagi. Tradition. Grabe, ganito pala yung likod oh. Grabe yung... Pero dapat, dapat manipis. Maliit yung paa. Hi. Pwede kang refrigerator dito, ma. Ayan, mga wall clock. Dito sa tubang. Kay Santa Claus diring na, na namilit to. Oh, another pasok na naman na area. May mga frames, frames. May mga bago man lang mga lampshade, oh.
Wala gina nagamit kana man lang na out of stock na o kanang wala na.
Mga bago yung mga lampshades.
Mga bago ay ipaputos pagod na.
Kato ganing mga wheelchair, mga...
Mga two thousand ko karon, ah, four ninety-nine, four ninety na lang.
Oh, winaya.
Niya katunga pa man na.
Pero oh, tulo man.
Ah, two ninety.
Ay sus, di ba na ang hadlok ng nana may adapter nga nana mi.
Amo ba?
Hmm.
Hmm.
Oh, gwapo oh.
Makita ng kulas na doon. <laughs>
fifty percent
Hey, ne takos tako oh, kanang murag takuri takuri.
Dili, kani price niya one ninety-nine. one hundred? Palit ko.
Karon?
Nay pang baking niya.
Naibutang ra bitaw sa kuan day.
Huy, lami lagi ni.
Ibutang ra sa kanang kuan bitaw.
Percent naman to lahat dito. Kana gumurag.
Oh, tara oh.
Unsay nga nana?
seven hundred.
Takamuan oh.
Napaginilace ron kay
Oh, gabugat po ni ron. Di ta ka daog inig bali-bali.
Price na yan, price ana.
Ay ngan.
Apex gid ini.
Kay brand new.
Ay brand new fix. Mm.
Iyang kuan, iyang laro na kaayo daghan ang magawas nga kanang itom bitaw.
Karon pa kakakuyog.
Nindot siya gang no. Pag sudlag suka. Ngita ra gyud kog sudlan suka ba.
two thousand nineteen. Kuan man siya kanang nagsakit lang iyang kuan tiyan. Oo, nagsakit pagkahuman nagpa-check up sa doktor, nag
Ha?
Ha?
Unsa?
Kana sa tanawa. Sa to pa tanawa ang presyo.
fifty-nine. So pila naman eh?
fifty-nine pila na.
thirty. Oh, thirty kay fifty-nine, thirty.
Murag naay nakuha na mga uh, murag atay-atay.
Atay-atay. Unsa man ni uy? Ah, mga sh-
Sa mga patay na dugo na wala kagawas during sa iyang pagdugo.
You make me happy.
Then ipainit three to five days.
Oo.
Nanira lagi silang ko ani doktora niya anak. Sile, nira dire. Ah, di mo gikan.
Nara kami, yung mga anak. <laughs>
Ah, ito sa transfer ba si Oo.
Tara, oh, pa dito.
Ah, di mo gikan. Isa tagikan? Ah, mo nang lagi kay gilabay mi karon dito pa gikan na mi dere.
Sa
Wala nanira lagi sila kulano na anay bagod nga kulanon. Lagi. Bisa ang mga namili ana.
Kuyo, tingnan niyo. Ayan. O, di ba? Jamie Oliver yan. Ito pala dito is per, di kita, per kilo. Ah, ganyan. Kilo, kilo. Awa. Awa, Jamie Oliver. Kato imong gisigig tanaw sa una.
Brad!
Bad.
Migo, nung sa kami ko nga nanira man kay ko. Mutana ko sa imong mama, ngano nanira ka?
Na.
Gakuyog dai mo.
Kuyo mi, ma'am.
Unsa day nang mga inana?
Ma'am karon niya mo pili sa ko
Mamang Brindon.
Ah.
Laag day ka?
Oh, lab.
Ah, liyahay.
Suroy ba, suroy?
Pasyon, pasyon. Nanira man ko ka. Tanaw to doktora niya.
Ganggagmay.
Nadagana kayo.
Tala sa una gikag Dubai to now gikan. Unsa na gang?
An, may pag-abot ni.
Oy, kailas lang dun dun doktora. Nanirado inyong tindahan. Siya nara ko mga anak. Unsa na gang?
one hundred half man ka, fifty ra.
Usus. Ismail po. One five.
Dito ta ko na ko'y giangayan ingon man og kiluhon kuno to.
Kinilo ba na dire?
Tag one hundred. Pwede ra pud unta no?
Kilo, pa kilo nimo.
Kani mong kuan ngano man nanira sila? Agoy kay gakuyog man. one hundred. Pagpili lang taman-taman kay atong kilohon.
Ano na ba?
Oh.
Ano na? Anong nabong ani ko pa?
Ah, kanang mangita ta ani mga borlolos kinabuhi ba?
Ah, sige.
Mga agugot-agugot.
La, lahi pod imo sire.
Ay, plastic man din. Agugot ba te?
Bike, may akong ianhi diri wa man.
Ay naa, pero nahalin na te.
Nasa tubangan ay daghang bag-o. Bye.
Wala man.
Kato to didto. Naa to. Di pa do. Yung di ani ba? Nga nag-swing-swing ba?
Ayun na kinaibutan dito sa kilid.
Mag
Iilana na gud ni.
Kuyawan na tawag si Iti o si Papa ani mo sakay.
What? Dahil lagi. Nindot na no? Pero mahadlok ka. Lami des balay gang. Dito sa hagdan.
Ito
Pamana?
Ah. Bata man.
Oh, ilisa lang ni.
Trapal kita na.
Madami oh. Uy, super lucky. Ay, naa siya daghang Christmas tree. Nangita ko gwapa-gwapa pa bang Santa Claus.
Nala oh, four, four hundred lang.
Ito eh. Ay man, ayan, may ilaw.
Tara siguro.
Ayan, nagkuha ng signal.
Ah.
Hilabtanon jud eh. Ah, mo ni gingong pat nga naa pa.
four hundred man.
Ay, nala, madami pa dito sa likuran talaga. Super. Oh, may mga beds pa. No, super big dito. Nakakita bitaw kog nice fifty percent. Og walay price. Kilo.
Da. Lupigan imong ko ano.
Unsa na? Hala, maubiya kay nga.
Ko dako nga libro.
Lagi no, mayuntag na anak ko inana eh. Napay daghan nangita kog murag taw-tiaw lang nga yahong, may padalang mo.
Kamay mo.
Oh, maubiya na siya gang.
two hundred ninety-nine.
Maubiya na siya. Kana ilang ginog. Oh, pwede na na siya kanang pinatak.
Pang
Si mami ning lingkod adtong rocking chair. Akong gipugngan kay siya, huy mura man kog mahayang dako kay iyang kuan sa likod ba. Ganahan kog platito nga dili po dinana ka gamay kay murag di po ko ganahan ato atong sabaw nga dako kaayo munang mangita ko ginagmay gagmay. Ay Ginoo ko Lord tabang. Baka Jamie pa to. Ay hindi na di ay. Mura mag ashtray. So ito na yung nakuha ko, Jamie Oliver Royal Worcestershire. At saka ang price nito isa is ito yung nakita ko sa internet, o fourteen pound isa. Oh, di ba? fourteen pound. Ito siya. So pareho talaga yung description niya doon. At ito naman ang kay mother na mga botengteng na hindi ko alam kung okay na lang to.
Ah, di ba? Yan lang ang iyang nabili.
Siya <laughs> naman to natuwa nito. <laughs> Thank
Uh-huh. Ay, ewan ko ba kung ano ito, oh.
Mga stick figure. Mura naman ni project project og bata mi nga gibids. Ah, kana. And that one, oh, silang tulo.
Tulo makita ang ulo.
Oh. Oh. Ah. Mo na iyang napalit. <laughs> Nalipay kay siya.